Kapag dumating na sa atin ang ating kamatayan, wala na. Lahat ng mga kagustuhan natin dito sa mundo ay matatapos na. It's over. Wala na. Yung kagustuhan mong magyaman, pag dumating sa iyong kamatayan, kapatid, wala na sa iyo ang kagustuhan mong yumaman. Yung gusto mong magkaroon ng mataas na posisyon, wala na yan. Ano ang mababaon mo sa iyong kamatayan? Ang iyong mga gawain dito sa mundo. Masama o mabuti, mga kapatid, yan ay magiging baon ng isang tao kapag dumating siya sa kamatayan. Kapag dumating sa isang tao ang kanyang kamatayan, ang sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idza wudi'atil janaza fahtamalaha ar-rijala ala a'naqihim." Kapag dumating ika, kapag ilagay na ika ang isang patay sa kanyang lagyanan at ihatid siya ng mga kalalakihan sa kanyang libingan, ay nananawagan ang kanyang kaluluwa. Anong ibig sabihin? Kapag yung patay, kapatid, may kaluluwa yan. Ang wala lang sa kanya ang kanyang buhay, pero nandiyan pa rin ang kanyang kaluluwa. Kaya ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag ihahatid na ang patay patungo sa kanyang libingan, ay mananawagan ang kaluluwa ng patay na yan. Fa in kanat saliha, qalat, "Qaddimuni, qaddimuni." Kapag yung namatay, mga kapatid, ay isang mabuting tao, may pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang sinasabi ng kanyang kaluluwa, "Qaddimuni, qaddimuni." Bilisan niyo, sabi niya, bilisan niyo, bilisan niyo, sabi ng kanyang kaluluwa. Subhanallah. Sapagkat doon pa lang sa kanyang libingan ay pinapakita na sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga gantimpala ng kanyang mabuting gawain dito sa mundo. Sa pananampalatayang Islam, kapag mabuti ang tao na namatay, hindi dapat yan inaantala, nararapat na ililibing kaagad. Sapagkat nagiging excited yung patay na makikita niya ang kanyang gantimpala. Sa libingan pa lang ay pinapakita na sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang gusto niya ay mailibing na siya kaagad. Kaya bilang aral, mga kapatid, hindi tayo dapat mabahala kapag ang namatay isang mabuting tao. Bakit? Diyan pa lang sa kanyang libingan ay makakamit na niya ang gantimpala ng kanyang mabuting gawain. Pero sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag yung namatay ay walang pananampalataya, hindi mabuting tao, ang, ang sinasabi ng kanyang kaluluwa, "Ya waylaha, ayna yadhhabuna biha?" O kasawian sa kanya, saan niyo ba siya dinadala? Ang kanyang kaluluwa ay takot siya dalhin sa kanyang libingan. Kung meron lang siya kakayahan na hadlangan yung mga tao na nagbubuhat sa kanya, ay sasabihin niya, "Huwag niyo akong dalhin sa libingan, huwag niyo akong ilibing." Bakit? Nandito pa siya sa mundo ay pinapakita na sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga kaparusahan na naghihintay sa kanya sa kanyang libingan dahil lamang sa mga masasamang gawain niya dito sa mundo. Yasma'una sawtaha kullu shay'in illa al-insan.
Pag nagsalita yung kaluluwa ng isang patay, mga kapatid, lahat ng may buhay, lahat ng bagay dito sa mundo ay naririnig nila yung salita ng kaluluwa ng tao. Maliban lang, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa mga tao. Hindi nila naririnig kung ano ang sinasabi ng kaluluwa ng patay. Pero maliban sa mga tao, mga hayop, mga punong kahoy, lahat ng nilikha dito sa mundo ay naririnig nila ang panawagan ng kaluluwa na yon. Kung mabuti man yan o masama man yan ay naririnig ng mga nilikha dito sa mundo. Subhanallah. At kapag sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walau sami'aha lil insana lasa'iq." Kapag marinig lang ng mga tao ang pagsasalita ng kaluluwa ng isang patay ay mahihimatay sila sa sobrang takot nila. Subhanallah. Mahihimatay sila, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid Islam, yan ay sandali na hindi natin matatakasan. Darating sa atin ang sandali na yan, na balang araw, hindi natin alam kung sino man ang bubuhatin sa atin patungo sa kanyang libingan. At dalawa lang ang maging hatol sa'yo. Mabuti man o masama. Kapag mabuti ang kaluluwa mo, kapatid, dito ka pa lang sa mundo ay mananawagan ka na, "Bilisan niyo na, ilibing niyo na ako, sapagkat naghihintay sa akin ang gantimpala sa kanyang libingan." Mas lalo na sa kabilang buhay. Alam natin, pagdating natin sa kabilang buhay, napakaraming pangyayari sa kabilang buhay. Maraming mga tagpo dun sa kabilang buhay. Minsan masaya, minsan malungkot. Pero itong tagpo na ito, mga kapatid, para ito sa mga tao na makasalanan at gumawa sila ng kasalanan dito sa mundo. Kapag ang isang tao ay marami siyang nagawang kasalanan dito sa mundo, lalong-lalo na sa kanyang kapwa, ay pagdating sa kabilang buhay, lalabas ang mga tao na pinagkakautangan mo. May singilan pa sa kabilang buhay. Baka iniisip natin na ang paniningil ng utang ay dito lang sa mundo. Hindi, mga kapatid. Hanggat sa kabilang buhay, kung ano man ang inutang mo dito sa mundo, ano man ang ginawa mong labag sa pananampalatayang Islam, sisingilin yan sa kabilang buhay. Paano ang paniningil sa kabilang buhay? Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi." Kapag yung tao na gumawa ng kasalanan sa kanyang kapwa, kay Allah subhanahu wa ta'ala, sisingilin siya ng mga tao na yung pagdating sa kabilang buhay. Paano siya sisingilin? Lahat ng mabuting ginawa niya ay kukunin ni Allah subhanahu wa ta'ala upang ibigay doon sa mga tao na ginawa niya ng kasalanan.
Kapag ikaw nanloko, nang-api, nagnakaw, lahat ng ginawa mo sa iyong kapwa, lahat ng mabuting ginawa mo dito sa mundo, pagdating sa kabilang buhay, kukunin sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala upang pangbayad mo dun sa mga tao na niloko mo at ginawa mo ng masama nung ikaw nasa mundo. Babayaran mo yon. At kapag sabi ni Propeta Muhammad, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqda ma alayhi, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turihat fin nar. At kapag maubos na yung mabuting gawain ng tao na yun na nagkakautang sa kanyang kapwa, ang kukunin naman ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga masasama doon sa pinagkakautangan niya at ibibigay naman sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ganun ang bayaran ng utang sa kabilang buhay, mga kapatid. Kapag nagkautang ka, naging makasalanan ka dito sa mundo, gumawa ka ng kasalanan sa iyong kapwa, tandaan mo yan, kapatid. Pagdating sa kabilang buhay, lahat ng mabuting ginawa mo dito sa mundo, yan ay ibabayad mo sa kabilang buhay. At kapag hindi pa sapat ang nagawa mong kabutihan dito sa mundo upang pangbayad mo sa iyong kasalanan, ang kukunin naman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga masasamang gawain ng mga tao na pinagkakautangan mo at yun naman ay papataw sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa turih finnar, itatapon siya sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid Islam, isang nakakalungkot na tagpo natin sa kabilang buhay. Bakit? Paano ang mga tao na napakakaunti ng kanilang mabuting gawain dito sa mundo? At mas marami ang nagawang kasalanan dito sa mundo. Pagdating sa kabilang buhay, mga kapatid, yung mabuting ginawa mo dito sa mundo ay hindi pa sapat yan bilang pangbayad mo sa iyong utang. Subhanallah. Paano yung mga tao na mas marami ang nagawa nilang kasalanan dito sa mundo kaysa mabuting gawain? Anong ibabayad mo sa kabilang buhay? Lahat ng mabuting ginawa mo, pangbayad mo sa iyong kasalanan, pag hindi magkasya, kukunin mo yung mga masama sa ibang tao para sa iyo naman ipapataw ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nun ay itatapon ka pa sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid Islam, ito ay babala sa bawat isa sa atin. Paramihin natin ang mabuting gawain natin dito sa mundo nang sa ganun ay hindi tayo mabankrupt sa mga mabubuting gawain paglilitisin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga gawain. Pangalawa, mga kapatid, nararapat sa isang tao na iwasan niya na siya ay makagawa ng kasalanan, pandaraya, panloloko, anumang kasalanan sa kanyang kapwa dito sa mundo, sapagkat kung hindi ka man makabayad ng utang mo dito sa mundo, pagdating sa kabilang buhay ay lalabas ang mga tao na yun at sisingilin ka nila sa utang mo sa kanila.
Ang masakit na mangyari, mga kapatid, ay wala tayong pangbayad sa kanila, kundi ang impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay mananatili sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang kabayaran sa mga kasalanan natin sa kanila at bilang kabayaran sa kasalanan natin sa paglabag sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.